Ball is life muna yung mga seaman guys, dadayo muna tayo ng basketball dito sa abroad for today's video. Grabe, nagkabardagulan pa nga, tignan natin yung mga malulupit nilang technique, let's go! So ayun na nga guys, dahil hindi nakapag-ready yung kalbo, automatic nakasuot na yung paboritong jersey ko. Habang palabas na tayo ng barko guys, may nakasabay pa akong Disney Princess.
Tarahan natin guys. Paglalabas ka ng barko, kailangan yan.
Aba, parang gustong makaldag sa basketball. Sheesh! Libre pala tong field trip namin guys, wala kaming dapat bayaran, sagot lahat ng company, mayaman si mama, oh yeah! Tignan nyo naman yung bus na inarkila, balikan, Manila to Baguio, alright!
Ito yung nirentahan namin bus guys.
Grabe, kala ko ako lang yung company man, pati pala si Mayor J, complete uniform. Kaya tinanong ko na rin siya guys, baka mamaya hindi pa siya nakapagluto. Okay na daw yung mga pagkain, nakahanda na, tara, balik, alright! Touchdown, nandito na tayo, kaya outfit check!
Outfit check!
Grabe, may nakita kagad akong excited, hindi pa nga nagsisimula yung agawan buko portion, may dumadive na, eh! Eto pala yung jersey number ko guys, idol ko kasi si Sakuragi.
Guys, ito pala yung jersey ko.
Pakita mo likod ba? Yay! Baka katsil na.
Pakitaan ko na rin kayo na may dala akong bacon, este gano ko kataas tumalon. Kaya pala ang bigat ng pakiramdam ng kalbo, punong-puno pala yung bulsa ko. Tara guys, magsimula na tayo. Tignan natin kung sino yung unang seaman na masasaktan. Oh, she! Pero pabati daw muna yung mga loyal. Sheesh!
Sa asawa ko dyan. Oh, shout out. Oh, Madira. Yo, sheesh! Shout out sa asawa ko. Oh, mga loyal yung mga seaman guys. Atin si Bestman. Oh, yan.
Oh, ayun na, original Kalbong Seaman. Uy!
Dahil nakatakbo na ng konti si Kalbong Seaman TV, pwede na yon. Kaya tignan na natin yung malulupit na moves ng mga seaman. Let's G! Ito guys yung tinatawag na assist mo na, shoot mo pa. Sheesh!
Oh! Pasok!
Ito naman guys yung nag-MVP, kaya ako nag-cover all. Lumipat naman tayo sa mga nagmamahalan, este nagbabardagulan.
At ayun na nga guys, may nanalo na, outfit of the day kay Coach Gloria. Sheesh! Sa wakas guys, natapos din. Awarding muna tayo bago kumain. Alright!
Awarding, awarding!
Ito pala yung papremyo guys para sa nag-champion. Gawa pa yan ni Chef George. Meron din para sa nag-MVP, made of stainless steel.
Meron talaga mananalo, may matatalo. Meron talaga life.
Pero kakaiba talaga si Mayor Jay, pag nagsalita, lahat nakikinig kasi ayaw nilang mawalan ng sisig. Oh yeah! Sa madaling salita guys, kakain na! Hindi naman tayo mapapahiya kay Mayor Jay, nilutuan niya kagad tayo ng lechong kare-kare. Oh yeah! Kahit nagsakitan yung mga katawan ng seaman, busog naman sa kainan. Alright! Meron ding cauliflower with cheese, spinach sa taas, pampalakas ni Papay. Piniritong patatas at steamed potatoes. At para naman sa mga nagpapalakas at healthy living, nandyan yung ating mga gulay-gulay. Samahan mo pa ng dessert, leche flan with strawberry syrup. Ito pala yung mga napili kong pagkain guys. Diet muna yung kalbo, nahihirapan na kasi tumakbo. Let's eat!